Ay balo kog pangsaputon mo, lalo na yung mga Tagalog, talagang magagalit kayo kasi ito yung pinakamagandang palengke, pinakamalinis sa Pilipinas.
Ug mao
Ni ang Agdao Public Market diriya sa Davao City. Grabe. Ang kalimpyo sa palengke, pwede nimong tilaan. Grabe.
Ug
Sa gawas ang kalimpyo. Grabe. Way mga basura nga nagkalat. Grabe. Sige daw be, paki-mention daw og unsa na palengke aside sa Maramag Bukidnon nga limpyo. Diriya sa Pilipinas walay laing pinakalimpyo na palengke.
Ang Maramag
Bukidnon ug ang Davao City. Grabe. Unang wala jud kay maistorya sa kalimpyo sa palengke diriya sa Davao City. Grabe ang kalimpyo, pwedeng tilaan. Pwede pa nimong taklaan. Grabe ang limpyo sa palengke sa Davao City.
Sa
mga maglaag diriya sa Davao City ha, ayaw mo kumpiyansa pataka sa labay sa iyong basura.
Kayo
Masakpan, sigurado 1,000 to 5,000 imuhang multa, hilak-hilak jud ka.
Una
na kadisiplinado ang mga Dabawenyo. Kita ninyo ang kalimpyo, tanawa, tanawa. Grabe ang kalimpyo nga palengke.
Diriya sa Davao City. Grabe.
Wala jud kay maistorya sa kalimpyo diring dapita. Grabe. Unang number 1 ang Davao City sa kadisiplinado diriya sa Pilipinas. Grabe. <laughs>